Yo guys, what's up? Hosting pala ang iyong migo na Swero! For today's video, mga amigo, tayo ngayon sa CocoCay. So kanina siya nga lugar, guys, kanina siya kuan, private island siya sa among company na Royal Caribbean. And our job order for today kay magderasting ta og mga kalawang-kalawang diri sa radar mast. So kani siya, gina-maintenance ni siya every week or once a month, depende kay ang ilalo man niya is AC. Kanang konektado siya sa mga laundry, tapos laundry pod sa mga guests and crew, sa mga linen. So mao ni siya murag exhaust nila. So dire mi sa top of the ship. Mao ni siya ang radar mast na ginatawag, mao ni siya ang detector sa kuan, radar scanner din ni siya, mga amigo. Kuan siya kanang siya tawagan ni na mao ni siya naga-detect og mga incoming targets, missiles, everything, everything. Mga kugihan man eh, ako ang mga amigo na sila mo pa ila job order, wa tanggal og kalawang diha sa funnel. So kani siya, forward siya ako ang ginaling ginatidugan diri ron. Ug amo ang katapad diri kay Adventure of the Seas. So hi sa mga taga-adventure diha, mga kita sa akong vlog. Ano siya ang top view sa mga deck na may slides, tapos etc., swimming pools, jacuzzi, tapos mga sunbathing sa mga guests. So makita ninyo, wala kayong mga tao diri karon kay nanggawas sa private island nila. So kaning private island namo diri sa kuan, diri sa Coco Cay, Bahamas is kompleto po siya, na po siya slides, pools, bar, ano mga hangout with mga guests po. Basta lingaw ko nang gawas sila tanan diri ah. So kaya ako may ilang busing nga rin. Wow, tig video ra tani. Maning batos, trabaho kon sa ni. Oh, <laughs> trabaho sa diya, choy. So maula na, ug see you sa ako ang next vlog. USA!